Magandang gabi po mga kalaki. Alam mo ba na swerte ang gabi ngayon? Kasi po ngayon po ay July nineteen. At syempre po Friday po ngayon mga kalaki. At ito po ay natapat sa nineteen na ibig sabihin ay swerte po kasi po yung nine po niya pataas mga kalaki. Dapat makakuha ka sa akin ng two digit, three digit at four digit po mga kalaki ngayon pong gabi na to. Ano po? Marami po ako nabigyan kahapon po, kagabi po, ng mga two digit lucky numbers, three digit lucky numbers at may mga nanalo po, may mga napanalo po tayo uli. Bukas po ipopost po natin yan mga kalaki, mga winners natin. Araw-araw po nakakapagpanalo po tayo dito mga kalaki. At nakacheck po yan, nakapost sa Facebook, i-check nyo mga followers na yan. Legit po na nanalo sila kahit i-chat nyo pa sila. Okay? Ngayon po, swerte po ang gabi na to. Gusto ko po mabigyan ka ng two digit, three digit lucky numbers. Ang kailangan ko lang po mga kalaki ay ang iyong birth year. Year po ah, para po mapag-aralan ko yun na pag-confine, okay? At syempre po, basta po naka-follow. Libre po ang mag-follow, libre rin po ang mag-share at mag-heart mga kalaki. Libre po yan pag nakita ko pong ginagawa mo yan at comment ng comment, para may lang ng comment mga kalaki, may lucky numbers ka na. I-re-reply ko agad sa iyo mga kalaki. Dito po mismo sa comment section, ako lang po ang vlogger na nagre-reply agad-agad basta makakapag-antay ka mga kalaki. At ang six digit lucky numbers po, may napanalo rin po tayo, mga four digit naman po napanalo nila. Dalawa na lang, milyonaryo na sila. Sayang ano. Pero ayan po, sa taas po ang six digit lucky numbers. Kaya ngayong gabi po, July nineteen. At syempre po, Biyernes ngayon, bukas, tayaan mo yan. Good luck.